Kaya ko mag, mag, mag-make up na kayo, hindi Christmas party. Buwan.
Sino, sinong make-up?
Kaya tikim.
<laughs>
Kaya tikim. Ang duwa man, nagalot na ilang anak ko, ano, na wala simento na untog, sa sira.
Di ah.
Hindi ah.
Mamaya gutumin yan sila na no?
Hindi ah. Hindi ah.
<laughs> Laki. Liit, liit.
Oh.
Ah, anong nangyayari sa mga batang ano, yung mga batang mga batang nahuhuli diyan?
Huh? Nakukulong man to. Hindi ah.
Na nakulong.
Hindi ah.
Dahil sa pagpasabong nila.
Hmm?
Puro kaka di a di a di ano di amo. Natuluyan na. <laughs> Hindi ano di ano. D R.
Nakulong naman sila.
Guwapa na oh.
<laughs>
Nakulong naman sila, liit.
Beautiful gamo. Nay.
Ah, ala.
Saglit lang.
Guwapa ka, Nay.
Oo.
Guwapa.
Naku, nakulong naman ang mga bata ko.
Parang hindi eh. Labota pa.
Noy.
Hmm?
Eh, wag, wag.
Hindi ah.
Bibi, baka mabutas ang mga ako plastic bigay namin.
Di, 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 hindi ah. Hindi ah.
Guwapa naman ni eh.
Hmm?
Oh, ano twinkle, twinkle, little star. Kuminakina yung buhok ni nanay.
Oh, I want, I what you are.
Hmm?
Anong ginawa mo kay nanay?
Alkohol man na, bibi.
Hindi man to alcohol.
Ano nangyari sa buhok niya?
Di ah. Di ah.
<laughs>
Di ah. Di ah.
Hmm.
Di ah. Di ah. Di ah.
Ano nangyari dyan?
Eh, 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 parehas kay ate
Di ah. Guys, sama natin siya.
Guwapa naman eh.
<laughs> Suklay.
Di ako marunong Bisaya.
Eh, may nagano nga sa akin sa Eat the World eh.
Oh.
Crush niya sa, ano,
India.
India.
India, India.
India.
Di anay.
Hindi man.
Nagkanan.
Lahat na untog ang kapatid mo.
Wala akong untog na, hindi ah.
Laki! Bigla ka nadurog, ginapakan kita. Bigla ka na hindi ah. <laughs> Ang ite.
Dito lang kayo.
May libag yung kilikili nila kay libag.
<laughs> Patingin, patingin ng kilikili, Lax, kung may libag.
Ganyan na lang. Wala.
Lax, patingin.
Hindi ah. Yung
<laughs> Tingin niya ng kilikili mo kung may libag.
Tuwing oh.
Ah, wala, walang libag. Kay Laki, dali.
Nilagyan ko lang ito ng twinkle, twinkle, little star.
Ano yan, Lax?
Twinkle, twinkle, little star.
Nilagyan ko lang ito ng twinkle, twinkle, little star.
Ay,
Ang itim.
<laughs> Lax!
wala ka to ate.
Lagyan mo ng ano yan, Lax, para ano, para hindi makita yung libag.
Tawgon mo kulit.
<laughs> Ayan na yung pink. Laki, kunin mo yung pink. Dali, lagyan mo.
Ate Kim, tawgon mo ito.
Yung pink, yung pampaputi. Dali.
Kaya nga.
Ba, nabusog na ko sa bigay ni ano.
Ayun sa taas. So, dalian mo na.
Ni Laki.
Yan.
Ah, anong tawag ay ito na?
O, dito. Dito mo.
Nga pagkaon?
Ano yun, ay?
May pangalan ng pagkaon itong gihatag ya.
Anong gawin ko?
Empanada.
Ada, empanada.
Sige, bilhan kita sa susunod na empanada ulit.
Mm, makabusog.
Mga sampung piraso, ikaw lang kaka... Uy, hindi yan sa ulo! <laughs>
Ano yan, baby?
Wala na eh. Guwapa.
Kalbo na kung daan, madagdag ng kalbo na.
Laki! Laki! Lagyan mo na dali na. Tinan mo, puputi yan. Pampaputi yan, Laksi.
Ano itong naguni? Cellphone atikin.
Palipas.
Ano yun, ay?
Naguni naman di vlog. <laughs> Kainan kulbaan ko itong daan sa luto-luto ya.
Dito, dito ka sa harap.
Na,
Dito, dito ka dali.
na, na.
Maglagay kayo.
Tinala ko kay Atikin, bakit hindi siya nagluto ka tinapay? Di ba na?
Hindi ah? <laughs>
No, tinapay to.
Hindi ah?
Maglagay tayo nito guys para pumuti.
Na, na, naamoy.
Ay, dali na. Maglagay na kayo sa kilikili niyo.
Kilikili, ang puti-puti na ng kilikili ko.
Ilan ko.
Ah, dali, itaas mo yung kilikili mo.
Yeah! Yung pakita talaga! <laughs> Mami, ayaw pakita yung kilikili niya.
<laughs> Dali!
Maglagay man to ako din.
Ah, be, tingin nga kung pumuti. Wow! <laughs> Pumuti yung ki- Liit! Dito ka!
Hindi ko nga makita. <laughs>
Amoy candy!
Sige nga.
Candy.
Kaya gawin kami ito.
Ayun. Wow, ang puti na ng kilikili.
Puti naman talaga niya.
Imo lang.
Sa'yo nga, patingin ng isa mo, it- itong kilikili, oh.
<laughs>
Patingin. <laughs> Patayo mong makita, Lax, kilikili mo.
Ang itim daw kasi.
Patingin. <laughs> Maitim pero walang amoy, na? Kasi ang kilikili nila kinigra. <laughs>
<laughs> No.
Sobra!
Ha?
Sobra.
Okay lang yan para puting-puti bukas. Sobrang puti na niyan.
Tignan ko nga.
Hindi.
Okay.
Hindi nigraan.
Laki dito ka sa...
Magkapareho lang sila, puti pagalit siya kay liit.
Go. Tingnan mo yung kilikili. <laughs> Tingin ang kilikili.
Puti.
Wow! Sobrang puti na tuloy.
Lakiki, puti, liit.
Lagyan yung bunganga.
<laughs> Lalagyan yung bunga.
I B B O.
P P O? Adi ah.
Ano na?
<laughs> Na hindi ah.
Mami!
Ano, ano na?
Hindi nakakaya.
Wow! Sobrang pu- sobrang puti. Wow! Sana all. Tinan mo.
May mga libag-libag.
Puting-puti.
Ow!
Ano na na?
Ow!
E A L!
Yael!
Hindi ah.
Di ah.
Nagbago na yung buhok ko, hindi na buhaga.
Ko, bibi, ano na siya?
Supply na ikom.
Hmm.
Mm. Wow, ang puti na talaga ng kilikili ni Laki.
Oh my gosh! Hindi pinapakita yung kilikili.
Bibi, mamanig na ko, bibi. Ay. Ay, si, ano na si?